Pre, baka pwede magtanong. Lagi naman ito tabatsoy na to. Pre, baka pwede naman magtanong.
Yan pare.
Tatanong ko sana ako.
May ikaw ka ba niyan pare? O B?
Wala, ito niyo naman, wala nga akong pagkain. Tatanong mo may ube.
Di yan pare. Yung ibang O B sinasabi ko, yung nasa wallet mo pare.
Meron, sir.
Yan. Tabaw, tanong mo pare, isang O B lang.
Eh, pwede na magtanong, sir.
Oh, sige. O B muna.
Magastos tong tatanungan ko. Oh.
Okay, okay. Tanong ka na.
Eh, sir, saan ba papunta nga rito? Alabang.
Alabang?
Ah.
Ito yung kanyan, yung kantong yan.
Ah, sir.
Lahat ka.
Ah.
Kakana ka ngayon.
Kanan ako.
Oo.
Okay, doon na yan.
Tag-O B pa.
Bilis na metro mo.
Bagal pa yan. Mabagal pa yan pare.
Oh.
Uh.
Tapos,
Pagdating sa kanto ng kanan, ba, kanan ka, di ba?
ah,
Sakay ng tricycle.
tricycle.
Oo. Pagsakay mo ng tricycle,
Doon ako.
di pa. Hindi ka makakarating sa paroroonan mo kung walang ano, O B.
Oh.
Up.
Una yan, ah.
Okay, okay. Ito pa to. Ngayon, pagdating mo doon, di ba? May tricycle.
Ah.
Sabi mo ngayon sa tricycle driver, hahatid ka ngayon sa kaya ng terminal papuntang Alabang.
Okay na.
Ano yan?
Oh, sige, sir.
Oh, hindi dyan daan.
Salamat, ah.
Dito.
Paano makapunta dyan? Wala na akong pera. Kinuha mo na lang. Sa'yo na lang itong pera, oh.
Okay, thank you. Thank you sa O B.